So bakit nga ba yung ibang videos natin or mga reels natin maraming views at yung iba walang views? So bakit nga ba? Ito yung kadalasang mali ng mga bagong content creator katulad ko na nag-upload tayo ng video, bakit yung iba maraming views, yung iba walang views? So konti lang yung views. So ganito yun, guys. So based to sa experience ko as bagong content creator, kasi may mga page din ako, may iba din akong page na kumikita na maraming views, kasi i-share ko lang sa inyo yung experience ko doon sa page na maraming view, marami ng followers. So i-share ko sa inyo bakit nga ba yung ibang videos natin maraming views at yung iba kunti lang yung views. So ganito guys, ito yung kadalasang mali ng mga bagong content creator katulad ko na nag-upload tayo ng video sa mga page or mga profile natin, mix yung videos natin. So dahil mix yung videos natin, kaya yung ibang videos natin maraming views pero yung iba konti lang. Kasi alam mo, yung ibang followers natin, kunyari yung content mo is mukbang. Yung ibang nakakita sa mukbang mo, nagpa-follow sa'yo kasi mukbang yung content mo. Tapos kinabukasan, bigla mong ginawang motovlog. So, yung nagpa-follow sa mukbang mo, hindi sila manonood sa motovlog kasi yung pinollow nila is mukbang. So, ito yung mali. So, kung yung page mo or yung profile mo, so kung mukbang ang content mo dyan, mag-upload ka ng videos na puro mukbang. So, wag mong ihalo yung mukbang at motovlog. So, ganyan yon. Ito yung mali natin. Kasi pag ihalo mo yan, may possibility na yung mukbang mo, maraming views, tapos yung motovlog mo, walang views. Kasi yung followers mo, nagpa-follow sa mukbang, pero hindi sila interesado sa motovlog. So, or else, yung motovlog, maraming views, maraming followers, tapos pag mag-upload ka ng mukbang, walang followers, walang views. Kasi doon sila nag-follow sa motovlog mo. Yan yung hinihintay nila. Kasi kung anong panonoodin ng followers mo or mga viewers mo, ayun yung gusto nila sa page mo or sa profile mo. So kung baguhin mo kinabukasan, yan yung dahilan kung wala ka ng views kinabukasan. So ngayon, marami ka, tapos nag-upload ka ng ibang video kinabukasan, yun yung dahilan kung bakit konti na lang yung views. So ganito gawin natin. So kung yung profile mo or yung page mo, gusto mo ng motovlog or gusto mo ng mukbang, ugaliin mo mag-post ng mukbang lang. Huwag mong ihalo. Gagawa ka ng page na kung gusto mo may motovlog, gawa ka ng ibang page na pag motovlog lang.
Di ba? So, wag mong ihalo yung mga video mo para maiwasan natin na kunti yung views sa iba tapos marami sa iba. So, ganyan kasi nalilito yung mga followers mo or mga viewers mo kung ano ba talaga yung ano mo. Kasi nagpa-follow sila based sa nakita nila na video sa'yo. So, ito based lang sa experience ko ha. Hindi naman ako expert, pero based lang sa experience ko. So, ituturo ko lang sa inyo para maiwasan niyo yung ganito, para yung page or yung profile nyo, maraming followers or maraming viewers para kikita din kayo katulad ko. So, thank you and follow and share.